Yan, saan aabot ang 20 riyal, 20 riyal mo, Brad? Ito. Yan. Sa halagang 20 riyal po yan. Hipon natin. Halabos lang natin. Diretso na. Huwag na natin lagyan ng kahit ano pa. Normal na luto lang. Yan.
Why did you post?
20 riyal, equivalent so 280 guys. So siguro mga 3 kilo na hipon. Ayan. Good size na siya.
Service Exporters Inc.
Luluto natin yan. Iaalabos natin. Ganyan lang pagluto natin guys. Hindi na natin lalagyan ng iba pang sangkap. Asin lang. Pwede ng asin. Tapos magic sarap. Ayos na. Tapos sausaw natin sa suka mamaya. Aba! Sarap doon. Ayan o. So, isang linggong ano to guys. <clears throat>
Maruya?
Oh.
Ay, isa. Nga. Ay, isa. Ano, liit? Eh, ito sa akin na ginamit mo.
Okay.
Eh, senyorita talaga, di ano.
Ito naman guys, yung ano, yung pusit na may bao sa likod. Malalaki siya oh. Sa halagang 50 riyal. Siguro mga 5 kilo siya guys. Ayan. Napatulo na, tinanggalan natin siya ng balat kasi matigas yung balat na yon. Kaya pumuti na siya. So ito naman, isda. Ayan. Ito guys, ayan oh. Isda. Ayan siya. Isda oh. Dami. Sa halagang 40 riyal guys. 40 riyal yan. <clears throat> So ipapatulo lang natin yan guys. Tiktikin natin kasi piprituhin natin yan. So ngayon, lalagyan natin ng magic sarap to. Ayan.
Yung mga OFW na.
Ayan. Oh. Tapos asin. Asin guys. Ayan lang ang luto niya guys.
Hindi na natin lag. Wala nang manti-mantika yan guys. Tapos halukayin natin. Halukayin natin yan guys. Ito. Oh. Guys, oh. Ganun lang yan guys. Oh. Oh. Wala nang tubig-tubig. Tapos hindi natin lulutuin ng masyadong matagal para juicy siya. Sabi nga nila, saan maabot ang 20 riyal mo dito sa Saudi? <clears throat> Pwede ka nang magwanto sawa na kain ng hipon. Kung sa piso naman, siguro mga 280 guys. Yan. 280 mo guys, baka kalahating kilo lang yun dyan sa atin sa Pilipinas. Pero dito, pag season ng hipon, ha, magwanto sawa kang kain guys. Ikaw ang aayaw sa sobrang dami ng ipon. Yan. Tiger prawn yan guys. <clears throat> Kaya masarap. So, ipiprito natin yan ngayon. So, yan. Tatakpin natin. Tatakpin. Yan. Para matalap. Yan. Dahan-dahan lang yung luto niya guys. Mas masarap, di ba? Ganun lang kasimple guys ang luto. Magtiyaga ka lang dito guys. Mabubusog ka rito. So ayan. Lapit na natin maluto. Kunti na lang. <clears throat> Tapos ililipat natin sa lagayan. Kakain tayo guys. Yan. Magwawan to sawa tayo.
Halukay ulit guys, halukay. Halukay ulit. Oh. Ayan siya guys, oh. Lapit maluto guys. Kunti na lang, kunting luto na lang, oh. Ayan, sarili niyang sabaw yan guys. Sarili niyang tubig. Dahil wala tayong sahod pa guys, hipon lang muna tayo. Pag sa sahod na, saka tayo pag uulam ng gulay. Gulay naman tayo sa sahod. Kasi yung sahod natin dito sa Saudi guys, isang buwan mong pinaghirapan, isang araw mo lang mahahawakan guys. Dadaan lang sa kamay mo yun. <clears throat> Diba guys? Oh, diba? Napakasarap. Yan. Uulamin natin yan ngayon.
1,000 sir. Sir, 870.
Guys. <clears throat>
No one believed I could have a baby. I had to learn how to do everything with my legs.
Tingnan na lang guys. Ayun oh. Sarap na. Ito na guys. Tingnan na lang guys. Kunti na lang.
Kita nyo na yan guys. Oh. Yan. Fresh na yung ano natin guys. Ay, totally guys. Pwede na to eh. Kasi hindi natin pwedeng lutuin na mabuti to kasi hindi na masarap pag ano, hindi na siya juicy pag lutuin mo na mabuti, hindi na siya juicy. Yan oh. <clears throat> Yan oh. Oh. So subukan natin guys. Yan. Oh. Oh. Sarap guys. Sauce. Oh. Yung iba nga guys, kinikilaw to eh. Sa atin guys, lulutuin natin. Guys. Ayan guys. Sarap. Yan guys, pwede na to guys.
Ano man ang matala sa buntag
Okay.
Ano ba na?
<clears throat> Ito na yan guys. Dito natin siya ilalagay guys.
Meron? Uy! Ayan ang ating pagkakataon, pag-asa, sa sasabit, pero huwag mo isabit.
Yan guys. Dito na natin siya ilagay. Kasi kakain na tayo guys.
Ayusin natin ang lens. Surbol tayo, para surbol.
Saan yung malaking isang stainless natin guys? Brad?
Oh.
Isang ganito natin. Kita mo?
Dala-dala mo ah.
Ay, ito oh.
Sabihin mo daw, pagkala ilulubog ko. Ilulubog ko.
Yan. Dito natin siya ilagay guys. Yan.
Ilulubog na. Naiwan! Wala na yung gancho. Pumalo, pumalo. Pumalo, pumalo, pumalo. Ha? Pumalo. Sagwan, sagwan, sagwan. Pwede ba kunin yan?
Si Skipper yan?
Patay ba yan?
Sniper?
Oo. Ha? Si Sniper?
Oo.
<laughs>
Ano yan? Ano isda yan? Margag! Asan ba kasi yung gancho natin? Naiwan sa pinagpala! Margag! Ano yun? Akala ko pating! Ngayon lang nakakita ng ganyang isda. Pagkalaki ah!
Malapad?
Margag!
Margag?
Malapad na isda?
Hindi. Parang pating yung itsura.
Margag!
Ah! Ayan siya guys. So, luto na. Ayan. Ayan na siya guys, oh. Oh. Sarap! Ayan guys. Oh, di ba? Sarap. Salamat.